Nandito kami sa Batha kasi mamimili kami ng Filipino goods. So, ang main purpose ko talaga dito, isa sa main purpose ko ay Efficascent.
<laughs>
<laughs> Ayan. So, the price of Efficascent is 24 riyal?
Hindi, dito ka. Sa 16.
Ay, saan? Wag, itong malaki na.
Ah, okay.
24 riyals. And itong isa naman, counter irritant, 26. So, dito lang tayo sa 24. Kayo na lang mag-convert. So, 24 times 15 na ngayon ang real, no?
Hindi na kailangan, wala tayo sa Pinas.
24. Lima kaming nandito ngayon. So, ito yung dalawa. Anong pinagagawa niyo dyan?
Nagsusukat kami.
Nagsusukat ba yung mag-cellphone?
<laughs>
Ano?
Oo, maganda sa'yo.
Cute, no?
Ano yan?
Ay, ang cute siya.
10 lang. Ay, ito maganda din, oh.
Oo. Maganda.
Ito yung isang kasama namin. <laughs> Anong ginawa mo?
Lumipad.
<laughs> Anong ginawa mo? Lumipad. <laughs> Ito yung isang kasama namin.
Hello. Wala akong lunch box.
Ah, okay. Ang ganda ah.
Kasi para may fruits.
No, naka-divide na siya. Okay.
Tagpa 5 lang yung ito.
Ano nabili mo? Tingin. Magkano yan?
10.
10 riyals. Okay. Ito, maraming Magic Sarap, oh. Magic Sarap kayo dyan. <laughs> Yeah. Isang balot ng Magic Sarap is 6.95 SAR. Ito pa ang isa sa hinahanap ko pala, crispy fry. Ito na lang malaki.
Mm.
Ito ba yung original? Ayan.
Oh, original.
Magkano? 11.95.
Kung mama si...
Sorry. Ito, merong 555 sardines. Magkano ang 555 sardines? It's 3.30 riyals. So, kayo na lang mag-time. So, ang rate ngayon is 15. Oh my God! Ito na yung hinahanap ko! Ang mahal pala.
Oo.
Kano ba to? Classic, 40.
Hindi, wala na sila nito.
Ito, chicken. Ito malaki.
Ito.
Magkano itong ito, 41.
Kinuha ko dati ito na.
Itong maliliit. Ito. Ito na yon yung 41 SAR.
Ano yan?
Yan, yun yung price niya.
Oh, yan.
Mahal pala, parang 500 na to ah. <laughs> Siguro tuwing kain, isa lang yung kakainin ko. <laughs> Isang piraso lang. Okay, there you go.
Oh, yan. Tapos pagdating sa school, paret mo kay ate.
May ingbitin din dito, oh. Ayan. Product ng ingbitin sa loob. Tara! Nakarami ka na ah. Ano yung binili mo?
Yeah. Mga, ano, snacks ng mga bata.
Filipino food din? Ah, okay. Patingin nga.
Pabaon-baon nila. Ito, paborito ni Jillian to eh. Nahanap niya nung nakaraan pa.
Cereal? Okay. Look at this. Pagkaing Pinoy. Mga Filipino bread. Ang dami. Aha. Ano bang maganda dito? Chicharon?
Ah, chicken. Chicken chicharon. Ito, kukuha ako ng isa. Favorite to ng asawa ko. Hi, mahal. I have something for you. Chara! Oh my God. Ito yung mga ketchups na lang. Dami. Walang papa-ketchup. Wala. Merong UFC pero walang papa-ketchup. Oh my God. May Argentina beef loaf. Magkano? 10 riyals. <laughs> Kuha tayo ng isa. Patawarin mo ko, mahal. At ito ay namimiss ko. Kukuha talaga ako. Isa lang naman. <laughs> Nandito lang pala sila sa seafood. Uy, wala daw bagoong dito, sabi ng isang lalaki. Nasa labas daw. Hala, patingin.
Ang paksiw.
Wow.
Doon tayo sa bahay nila.
Ah, sige. <laughs> Ah, sige.
Video okay tayo.
<laughs> So tomorrow meron na kaming itinerary. Magvi-video okay daw. Tilapia to? Ang puti ng tilapia nila dito ah. Ayan o, maputi. <laughs> Hindi maitim. Ayan yung mga isda dito. Punong-puno ng yelo. Ito. Ano yan? Swordfish? Wait lang, may nakita akong tuyo. Ito, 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 ito. May tuyo dito. Ah, may tuyo! <laughs> Naglalaway na ako. Gusto ko nang kumain. Yung sa likod ang kukunin natin kasi nga, di ba, FIFO system. Char. Ah, sarap nito! Ayan. Ano pa? Ang hahaba ng mga tuyo dito. Magkano yung nakuha ko? 5. 5 lang naman siya. One piece. What else? Oh, sarap naman dito. Ano to? Arabian Fisheries. Aha. Yan lang muna siguro. Dalawahin ko na? Dalawahin ko na ba? <laughs> Ang nakaka-torn. Itong isa na lang. Try ko tong isang malaki. Magkano ba to? 6. Dried fish. Rhino seafood. Yan. Dalawa. May bagoong daw. <laughs> May bagoong daw doon sa kabila. <laughs> Nakakuha ko ng tuyo. Kuha kayo ng tuyo?
Oo.
Ang sarap ng tuyo naman.
Ang kapitbahay nito. <laughs>
<laughs> Mag-exhaust fan na lang ako sa pag nagluluto ako niyan.
Kalbo bahay mo niyan.
Kahit na.
Hindi talaga. Grabe ang amoy niya.
Ano binili mo, be?
Una ko yung asawa ko nito. Kulang pa rin.
Ah, naglilinis sila dito? Ah, okay. Magkano kilo ng crabs nila? Ang kilo ng crabs ay... Per kilo ng crabs ay 10.95. Kayo na lang mag-convert. Ito siya. Mas mura siya compare sa Pinas. Ano yan? Chicharon? Chicharon ano yan?
Chicharon. Chicharon din dito. Lakay beef chicharon.
Ah, beef. Ngayon lang ako nakakita ng beef na chicharon.
Chicharon masarap.
Ang alam ko lang yung kalabaw na chicharon sa Bulacan, yung itim.
Oh.
Parang ang sasarap ng mga tinapay dito. Ano to? Samosa? Samosa? May pandesal. Ayan yung mga breads nila. Parang ang sasarap tingnan. Bread pakoda. Oh, may pizza! Gustong gusto ni baby to, pizza.
Tuyo!
Tuyo sa akin. <laughs>
Sabi ko yung kapitbahay niya.
Tuyo sa akin. Tsaka beef loaf. Ito, oh. Yung Argentina. Ayan. Sapin-sapin. <laughs> Nangunguha ka ng ibang basket, ah. <laughs>
Kaya lang ni ate, oh.
Sorry po. <laughs> Nanguha ng ibang basket.
Kaya nasabi ko parang ang
Kinuha niya yung basket yung kay kuya.
puno agad yung basket ko.
Sabi ko nga, bakit parang dumami bigla yung basket mo? Nandito pala kami sa Nesto, supermarket nila dito sa mall. Yung mall kasi sarado pa. So usually, parang Philippines lang din, unang nagbubukas ang mga supermarket. Dulo. Thank you! Okay, thank you. Oh my gosh. Ayun, ginisang alamang. Magkano to? 13. It's 13 SAR. Ayan, Bicol's. Special ginisang alamang. Nice, nice, nice. Pagka nakakasalubong ka ng Pinoy dito, nangingiti na lang kami. Ay, wait lang. Ano to? Ano to? Daing. Daing. Oh, daing! Oh, namiss kita. Kuha tayo. Dalawa. Yan.
Naputol na yung sinasabi ko. Tapos, longganisa. May longganisa. Saan yun sila? Longganisa. There you go. How much? 7. <laughs> Okay. Ang dami. Ayan, Kapampangan, chicken garlic chorizo. Wait lang, chat ko yung asawa ko saan dito yung gusto niya. So, ayun, ito daw pala. <laughs> Itong orange ba to? Ano ba to? Chicken garlic chorizo. Yeah, binalik ko yung kinuha ko kanina. Ito. Oh, may langaw. Ngayon lang ako nakakita ng langaw dito. Ayan, isang piraso. More than a month na ako dito, pero ngayon pa lang ako nakakita ng langaw, isang piraso. <laughs> Kuha na ako ng bagoong dun. Dun sa may mga ketchup sa taas.
Sabi ko na eh.
Bicol's, ano ba yan? Bicol's chuchu-chuchu. <laughs> Bicol's alamang.
Dapat pala yung bagoong na talagang yung doon sa atin na yung green pa talaga.
Ito to. Ito. Yan, okay na yan.
Ano yun? Okay na to.
Oo.
Baka may, oh, masarap.
Oh, okay na yan. Ginisa daw eh. Ginisa ba to? Ginisang alamang luto na.
Nito kay dalhin natin doon sa house ni Ate.
Ano gusto mo ng prutas?
Wag na prutas. Marami sa Tamimi.
Ano na? Dito na tayo. Halika na.
Asan sila? Bayad din tayo?
Ang bahay na.
Tara. Meron dito mga Filipino chicha. Dingdong, boy bawang. Kukuha ako ng Mr. Chips. Magkano kaya to? 4.95. Nasa 50 plus or 60? Bakit parang ano? Bakit walang hangin sa loob? Ah! Lumiliit. Ay, butas. Eto. Bakit butas yung mga chippy nila? Bakit butas yung mga chippy?
Ito yung nagpamiti.
Tinan mo, be, yung mga chippy, kapain mo, mga butas. Ayan oh, lumalabas yung hangin. Ba't ganun?
Kasi ano sa packaging nila.
Hanap tayo sa likod.
Ito oh.
Ay, ito. Ang mahal niyan, 3. Ay, 4 yan. Ito, ano lang.
5 na, tingnan mo, 495 pa rin.
Ito, mas malaki to. 110 grams. Ay, 200. Ah, mali, mali. Ito na lang. This is around 50 plus. <laughs> Okay na to. Medyo, ano yan siya. Hindi siya, tawag nito, meron siyang hangin. Ayun, mura-mura Mr. Chips. Napunta na tayo sa ibang bansa. Pilipinas pa din ang binibili. <laughs> Ito, favorite ni Mahal to. Nova. Nova. Bakit? Ano? Ay, ito.
Yan, aba.
Na ito na siya, oh, 1 pa rin, 165 pa rin naman.
Kuha tayo ng Piattos. May Piattos dito. Magkano? Four, the same lang ang price. Ayan. Nandito yung mga murang honey. Ito, oh, 9. Mahal, may 9 dito. 9 lang. Natural honey. Merong 12. Kakabili lang namin ng honey. So, maybe next time. So, all in all, it's 163.21. So, ito yung pangalan ng pinuntahan namin. Nesto. Nesto Hypermarket. Ayun pa yung mga kasama ko, nagbabayad pa. Ako pa lang yung unang lumabas. Kasi pag hindi pa ako lumabas doon, madadagdagan pa yung mga dadamputin ko. So, that's all for today. Bye! Thank you for watching!